Balangiga, kampana ng laban at ganti. Taong nineteen oh one, patuloy ang digmaan sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Habang si Pangulong Emilio Aguinaldo ay nasa matinding laban, sa bayan ng Balangiga sa Samar may lihim na planong nagaganap.
Kapitan Abanador, hindi kita makakasama sa Samar. Alam ko ang inyong katapangan na naging apoy ng kalayaan.
Mahal na Pangulo, sa hudyat ng kampana, kami ay lalaban. Kahit kamatayan ang kapalit para sa bayan ito.
Ikadalawamput walo ng Setyembre, nineteen oh one, ang kampana ng Balangiga ay tumunog. Hindi para sa misa, kundi para sa himagsikan.
Para sa Balangiga, para sa bayan!
Ngunit ang tagumpay ng Balangiga ay ginantihan ng matinding poot. Dumating si General Jacob Smith na nag-utos ng walang awang parusa sa Samar.
Gawing howling wilderness ang Samar. Patayin ang lahat ng lalaking sampung taong gulang pataas. Walang patawad! Ang kalayaan ay hindi binabayad ng mga dugo ng inosente!
General, hindi niyo kailanman madudurog ang diwa ng mga Pilipino!
Ang Balangiga ay paalala ng sakripisyo at tapang ng mga Pilipino. At sa bawat pagtunog ng kampana, maririnig ang sigaw.